Puntong ito, kumustahin natin ang sitwasyon sa mga palengke mula sa Antipolo City. Live na magbabalita si Shyla Francisco. Shyla, saan-saan ka na nag-ikot at so far, marami na bang available na mga bigas sa presyong 41 at 45 pesos nga?
Cheryl, kaninang umaga nag-ikot tayo sa Quezon City, Marikina at dito nga sa Rizal para tingnan yung bentahan kung sumusunod sila sa price cap. Ngayon marami pa rin nagbobenta ng murang bigas pero karamihan mga 45 pesos kada kilo na well-milled rice. Ayon sa mga tinderang nakausap natin, bukod sa mga wala silang makuwang stock na murang bigas, yung iba ayaw rin talaga tangkilikin yung mga 41 pesos kada kilo. Pangit daw kasi yung kalidad para sa kanila at baka hindi rin bilhin. So masasayang lang din daw kung bumili sila. Yung isa namang rason na ibinibigay sa atin ng mga tindera, baka naman daw kasi mas malaki yung abonohan nila pag nagbenta sila ng 41 pesos kada kilo na bigas. Sa 45 pesos kada kilo na kasi umaabot na ng 4 pesos kada kilo yung kailangan nilang abonohan. Kaya nagsistick or pinapako muna nila sa 45 pesos yung pinakamurang mabibili sa mga pwesto nila. Cheryl?
Kahapon ni-report mo na may mga tinderong naglilimita sa dami ng ibinebenta. Ganun pa rin ba ang siste ngayon?
Cheryl, oo, no? Kasi marami sa mga nagbebenta ng murang bigas, limitado lang din yung nakukuha nila sa supplier. So para mapagkasya ito sa mas maraming customer, nililimitahan nila ng 1 hanggang 5 kilo, depende dun sa dami ng kanilang stock. Iyan yung isa sa mga diskarteng ginagawa nila para mabawasan din yung pagkalugi, para hindi sila bibili ulit. Baka kasi mas mahal pag bumili sila ulit. Isa pa, Cheryl, sa mga diskarteng nakita natin kanina ay pinagbabayad na yung mga customer ng plastic. Kung dati libre yung plastic, doon sa ibang pwesto, kailangan mo na magbayad ng 2 piso kung bibili ka ng murang bigas. Para-paraan lang daw yan para mabawasan yung kanilang lugi ngayon. Cheryl?
Pag sinabi nating lugi, gaano kalaki ang ipinalulugi nila sa kada kilo?
Cheryl, kwentahin na lang natin kada araw, no, para mas maintindihan ng mga mamimili. Ayon sa Grains Retailers Confederation of the Philippines, 7,000 pesos kada araw yung malulugi ng bawat retailer kung nagbenta alinsunod doon sa price cap. So kung susumahin mo yan, sa isang linggo pagpapatupad nila ng price cap, 49,000 pesos na daw kaagad yung lugi. Malaking malaki yan dahil nga may nagbabayad pa sila ng pwesto, ng tao, pati na yung pansahod at yung mga pangkain doon sa kanilang mga tao at sa sarili nila. Yun, doon nila kinukuha yung gastos. Cheryl?
Ang pinag-uusapan lamang natin dito, yung lugi nila sa pagbebenta nga nitong 41 at 45 pesos. May napansin ka ba na yung ibang mga retailer hindi na nagkikerry ng ganitong bigas at mga premium na bigas na lamang ang kanilang ibinebenta?
Cheryl, may isa or dalawa tayong nakita na hindi talaga nagbebenta na ng 41 at 45 pesos kada kilo ng bigas. Ang nirarason nila, wala talaga silang makita na bigas na kaya nilang ibaba or abonuhan doon sa presyo na itinakda ng price cap. Pero marami doon sa mga naikot nating tindahan, sumusunod na at nagbebenta ng palugi sa takot na maparusahan nga sila o mapagmulta sila ng mga otoridad. Cheryl?
Pero naman kung wala sila talagang available or kinuhang well-milled rice at yung 41 pesos nga, pero patuloy silang magbebenta ng premium rice, ay magkakaroon nga ba sila ng parusa? Penalty?
Cheryl, doon nga sa ilalim ng Price Act, yung lalabag sa price cap, pwedeng pagmultahin ng 5,000 hanggang 1 million pesos o pagkakakulong ng ilang taon. No? Bukod pa yan doon sa mga ipapataw na parusa ng mga lokal na pamahalaan, may mga multa-multa rin na pinapataw yung bawat lokal na pamahalaan. Pero ayon naman sa Department of Trade and Industry, hindi sila kaagad magpaparusa or pagbumultahin yung mga lalabag doon sa price cap, at least dito sa unang linggo, no? Kasi ang gusto lang nila maintindihan yung hinaing at makita kung paano sila makakatulong. Mas maigi na raw na hindi na umabot sa puntong kailangan nila manghuli or kailangan nila magmulta doon sa mga retailers na lalabag sa price cap. Cheryl?
But we're talking about here, Shyla, doon sa price cap, yung lalabag sa price cap. Pero hindi sinabi kung hindi magbebenta nitong 41 at 45 pesos. Kasi iniisip ko, kung ako'y retailer, eh hindi na lang ako magkikarry ng 41 at 45 pesos.
Tama ka,
Ito na lang premium kung saan ako kikita. Bakit ako magpapalugi? Hindi ba? Kung talagang lugi nga sila. Eh wala namang magiging penalty kung just simply hindi ako magkikarry ng 41 at 45 pesos.
Tama ka, Cheryl, kaya may mga ilan ng mga retailers tayong nakita. Iilan lang, no, na talagang premium at special rice na lang yung binebenta. Pero dun sa mga nakausap natin, ang assumption kasi nila, kailangan may display ka. Yun din na raw yung inuutos sa kanila. Kailangan may display ka ng 41 at 45. So yan yung lilinawin natin sa DTI. Pero hindi naman sila paparusahan kung may ang premium lang tsaka special rice yung kanilang ibebenta. Cheryl?
Baka yung mga retailer natin ay nalilito rin at takot ang nanguna, kaya hindi na lang talaga sila nagbenta or kahit palugi. On another point, nireport mo kahapon na may ayuda ng iniha.
Tama ka, Cheryl, no?
Go ahead, Shyla. Sorry. Go ahead.
Tama ka, Cheryl. Lahat kasi sila medyo natatakot kasi naalala mo kung yung unang araw ng pagpapatupad ng price cap, sunod-sunod yung inspeksyon, bawat LGU nag-i-inspeksyon. So natatakot sila na baka doon pa lang eh pagmultahin pa sila. Kasi isa sa mga posibleng parusa ay mawala ng business permit o masarado. So natakot sila doon sa mga consequences kung wala silang display na 41 at 45. Yung iba din, ang assumption lang talaga nila is dapat 41 at 45 lang yung ibebenta, na nilinaw na ng DTI na pwede ka pa rin namang magbenta ng premium at special sa presyo kung paano mo siya nakuha. Cheryl?
Nireport mo rin kahapon na may ayuda na ang inihahanda ang pamahalaan para sa mga retailer. Magkano na ba uli ito? Kailan ipapamahagi at gaano karami ang magbebenepisyo?
Cheryl, nasa 50,000 pesos kada retailer yung ibibigay na ayuda, especially dun sa mga nagbebenta ng palugi, no? Sa tanong mo kung gaanong karami yung benepisyaryo, ang sinasabi sa atin ng DTI, so far, yung listahan na meron sila, 50,000 na mga retailers nationwide. Pero hinihimok pa rin nila yung mga maliliit na retailer na pumunta sa mga LGU, sa mga market master para mapalista rin sila at ma-include sila doon sa master list para mabigyan ng ayuda. Sa kung kailan, ang target sana this weekend, pero hinihintay pa ng DSWD ang listahan mula sa DTI. Cheryl?
Magkano ulit at one time lang ba ito?
Cheryl, sa ngayon, 15,000 pesos kada retailer at one time lang ito, no? Hindi alam kung paano yung mode of distribution, kung isang bagsakan o unti-unti. Yan yung aalamin natin sa DSWD. Cheryl?
Din ba ang ibinigay na timeline para sa price cap? Hanggang kailan pa ba ito?
Cheryl, kahapon sa konsultasyon ng mga retailers kasama yung DTI, sinabi ng DTI na hindi naman nila nakikita na aabot ng isang buwan. Oras na bumaba na daw yung presyo ng bigas sa merkado na tinatansya nila na sa 2 hanggang 3 linggo matapos yung unang araw ng pagpapatupad ng price cap, ay baka i-recommend na rin nila yung pag-lift, no? So yan yung aabangan natin kung talagang masusunod na after 2 to 3 weeks ay baka ma-lift na rin yung price cap. Cheryl?
Maraming salamat, Shyla Francisco.